Rules to protect your inner peace. 1. Putulin ang mga nakakalason na tao sa iyong buhay. Bagamat hindi madaling gawin to, para magkaroon ka ng kapayapaan sa isip, kailangan mong gawin ito. 2. Ilayo ang iyong sarili sa mga taong nagbibigay lamang ng negatibong kaisipan at lakas. Hindi-hindi ka nila matutulungan na lumago. 3. Piliin ng matalino ang iyong mga laban. Hindi lahat ng bagay ay nangangailangan ng iyong enerhiya at reaksyon. 4. Mag-ingat sa pagpapaalam sa mga tao na maging bahagi ng iyong buhay. Hindi lahat ay kaibigan. 5. Magpahinga. Kapag ang lahat ay nagsimulang makaramdam ng pagod, magbakasyon. Nararapat sa iyo yan. 6. Alamin kung kailan dapat lumayo. Kung ito ay hindi nagbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip, ito ay hindi katumbas ng halaga. 7. Laging maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ang pagiging mag-isa ay nakakapagpagaling minsan. 8. Magkaroon ng mas kaunting oras para sa social media at higit pa sa nagsisimula ng isang bagong libangan. Maging produktibo sa iyong oras. 9. Maging madaling makibagay sa pagbabago. Laging ihanda ang iyong sarili para sa walang katapusang mga posibilidad. 10. Ang pag-alam sa iyong mga nag-trigger ay iyong responsibilidad. Hindi sa lahat ng oras mag-a-adjust ang tao para sa iyo. At yun po ang mga 10 panuntunan upang maprotektahan ang iyong panloob na kapayapaan. Kaya ikaw, kaibigan, lagi mong tatandaan, always choose your inner peace. Do not let the behavior of others destroy your inner peace. Piliin mo maging masaya. Nothing can bring you peace but yourself. Peace is not the absence of power. Peace is the presence of love. Kaya ikaw, piliin mo pa rin maging mapagmahal.